Hello, hello, magandang buhay mga me. For today's mini vlog, bilang isang full-time mom. At this time nga ay nagpapahinga ako ng kaunti at hinahayaan ko lang muna maglaro si Pulipot habang nanonood. So ito nga yung pinaggagawa niya. Ayan, pinagtatanggal yung mga laruan at siya ang pumasok doon sa lagayan. So halos ganyan araw-araw yung pinaggagawa niya. Ayan, hinahayaan ko lang siya kasi pag sinusunod ko lagi yung mga kalat niyang laruan ay wala talaga. Ayan, pagkatapos niya, nag-prepare na ako ng lulutuin dahil may natira pa naman akong buto-buto ng baboy. So, na-blanch ko yan siya lagi bago ilagay o ipapa-frozen sa aking fridge. So, ito na nga, nagayat na ako ng bawang dyan at itong ginger. Hindi na ako maglalagay ng sibuyas mga me dahil madali siyang mapanis. Dahil alam nyo naman pag dito sa bahay ay maraming tira minsan at hindi nauubos. So meron din akong mais dito at lalagyan ko din siya ng mais at saka patatas. So dito lang ako magluluto dito sa aking paborito na ngayong kawali. So syempre, bago, di ba? O kaya paborito. Ayan, napainit na ako ng kawali kasi igigisa ko lang yung buto-buto natin. So pinagsabay ko na dyan yung bawang at saka ating ginger. Pakatasin lang natin yan or palabasin natin ang aroma ng ating ginger bago natin ilagay ang ating buto-buto. So maulan-ulan dito sa amin ngayon, sa probinsya namin ngayon dito sa Aklan mga meso. Tamang-tama yung aming ulam, may sabaw. Kasi gusto rin itong mga bata yung may sabaw. Kaya for the go! And then ito na nga, ilalagay na natin ang ating buto-buto ng pork. So medyo madami yung buto-buto ko ngayon. Ilulutuin ko na ito lahat para pang mamayang gabi. Minsan inaabutan pa ng kinabukasan pag hindi na uubos. So lagyan ko lang ng salt yan, konting paminta at saka ating patis. Yan lang ilalagay ko mga me. And then mekos-mekos na natin yan at ilagay natin ang potato.
Isabay-sabay ko na pala silang lutuin, mga me, kasi yung buto-buto natin, kagaya ng sabi ko kanina na i-blanch ko na yan, napakuluan na kasi yan, so medyo malambot na kaunti. Ayan, pinagsabay-sabay ko na. Yung potato, mais, ayan, hindi pala ako nakakuha ng malunggay kasi umuulan sa labas. So, ayan lang muna ating ilalagay na gulay-gulay. And then, meron pala akong cabbage. So, mamaya ko na siya si ulol na akits. So, mamaya ko na ilagay ang ating cabbage. Hayaan ko lang muna siyang lumambot itong ating niluluto. Hayaan na natin kumulo ng kumulo hanggang sa maluto. O, ayan, malapit na mga luto yung mga me. And then, ilagay na natin ang ating cabbage. Ayan. Diba? At after that ay luto na. Pwede na tayong kumain, mga me. Yan lang naman ang aking ganapan sa aming bahay ngayon. Dahil nga ngayong araw ay wala ang aming kuya, nasa scouting siya. O, nabawas na yung kaunting sabaw. Pero luto na yan. Kain na po tayo at maraming salamat sa mga nag-watch. God bless po sa ating lahat, mga me. Ingat po kayo.